Hello mga kamarikoy, ipapakita ko sa inyo ang aming napuntahang beach resort dito sa Real Quezon. Along highway lang to guys. So tara, titingnan natin kung gaano ba kaganda itong beach nila dahil mura lang ang accomodation. Hi guys! Welcome to my channel. This is Marikoy Mix Vlog. Uh, andito kami ngayon sa N V C Resort Real Quezon. Tara, pakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang beach front nila. Ayan po yung beach front nila guys. Makikita nyo, ang ganda, 'di ba? Tag-ulan nga lang, maulan. Tsaka ito yung cottage and grilling station. Ito guys, sila nagluluto. Ito yung ihawan. Char, kapag vlog ko na ko ba? Hmm. Sama na.
Ah, Blue Marlin lang yung kilawin namin. Mahirap kami ngayon eh.
Ay, Blue Marlin lang.
Ah, mahirap kami.
Ay, ang lakas naman ng hangin dito. <laughs>
Tapos yung ihawin namin, tingnan mo, videohan mo.
Tapos ito.
Ano lang, isang pusit lang.
Ay, pusit lang.
Pusit lang.
Isang pusit lang.
Grabe, yung dakuha mo ng pusita mo na eh. Lang lang lang.
Ang mahirap lang, ano, tamala lang yan.
Ganyan talaga pag mahihirap.
Ah.
Talaga yung
Sige, sa'yo. So, ihawan ng tamala.
Ito yung ihawan.
<laughs> Guys, doora ni sa kuan. Malapit lang to sa highway, oh, yung kalsada. Hmm. Kaya itutour ko kayo sa kanilang cottage. Ito ba magkano daw cottage ito? Okay? Ito?
Ayon one.
one five to. Ang malaki. Unlike dun sa ginamit namin guys is ano lang yon, six hundred. Ilang capacity dito? Basta marami to. Tatlo siya. Kanina ah, tulugan, magkano? Sabi?
Yan, one eight yan.
Ito one eight? Tulo ka kwarto na.
Hindi, pero, pero ano, pag kumuha ka dito, one five lang din yan.
Ah.
Ang rate niyan, one eight.
So, ang rate nito sa ito lang guys is one eight. Tapos pag kumuha ka dito is one five.
Tapos doon, four five, may aircon doon. four five na doon, may aircon.
Ah. Ito, tig one five. Tapos yan, bawat tatlong kwarto siya. one eight, one eight, one eight. Pag overnight. Hmm. Tingnan natin dito guys. Nga, bawal magkalat. May C R din. Ito maganda, aircon. four five daw to guys. Hmm, ganda siya. Hindi tayo makapasok kasi mayroong guest sila. Ayan o. Oh. Dito tayo sa harap para mas kita nyo. Ayun, may lifeguard sila taga-bantay.
Ano to? Ay, tulugan din. Oh, may tulugan din pala pag ito yung kukunin nyo. Ayun oh. Ayun, may C R. Ang dami nilang nagkalat na C R, guys. So, maganda talaga. Yan oh. At saka ang kagandahan nito sa ano nila, resort nila ay nag-iisa lang sila dito sa highway. Hindi katulad dun sa iba na dikit-dikit. Ayan. Hmm, ayan oh. Ay, may tulugan. May matutulog. Ito yung one five na cottage. Malaki. Unlike dun sa iba. Dun sa bungad. Pwedeng mag-tent sa loob. Di ba? So lang guys, meron silang ganyan. Parang kanal papunta sa dagat. Pero pag tag-ulan lang naman eh. Saka yung ano na yan, galing dun sa ano, kalsada. Tubig galing sa bundok. Yung tubig na yan. Hala, daghan na rin abot. Uy, ang dami na nila guys. Oh. Mamaya pakita ko yung dagat. Kasi pagdatingan, tag-ulan kasi. Oh, daming puno. Nice itong tig one five.
Napagdesisyon na namin guys na dito na lang kami maligo dahil gutom na para makakain na lang kami. At saka mura lang yung cottage nila guys. Tapos may ano pa, may tindahan sila. Ayan po yung beach nila. Oh. Pakita ko sa inyo ang kanilang high tide na dagat. Tapos yung cottage na nakuha namin is six hundred pesos yang maliit, good for ten person or fifteen, ganun. Kasi dalawang klase, meron silang cottage na malaki na tig one eight, ay tig one five, ito six hundred. Itong one five malaki yun. Pang isang batalyon yun. Ayun, ito yung nakuha namin kasi apat lang naman kami. At ito pala yung dagat nila guys kapag high tide. So buhangin talaga siya pag bungad pa lang. Buhangin, maganda ang ambience dito sa N V C Beach Resort Real Quezon. Along highway lang to guys, maganda siya. Magandang ambience, mabait ang mga, uh, staff nila, lalo-lalo na si Kuya Guard. Ayan o, maganda no? Ang ganda ng beach nila dyan guys. Sulit talaga. Pero kapag low tide guys, doon mo makikita na ay parang hindi pala siya pwede kapag may mga bata dahil hindi mo alam ang inaapakan mo kasi mayroon pala siyang buho-buho or butas-butas ba. Tapos matutulis ang mga bot bato. So kailangan nyo talagang magsuot ng uh, tsinelas syempre.
Matalsik na ba na, hawakan mo dito.
Mm. Ayan po, kayo na po bahala kung gusto nyo dito.
Ano ito ba?
Basta ito lang masasabi ko, mabato. Pero maganda.
Asa ko ha?
Hirap pala maligo ito pag low tide, pre.
Ha?
Hirap maligo.
Pag
Low tide, mga bata.
malalim, no?
Malalim ito, oh.
Yung mga ano, prutas.
Oo, kasugat-sugat ka nito.
Okay lang. Mag, ano ka ng malaking tubig, no?
Oo.
Kaligo agad. Malalim mo yan.
Dito na lang ako sa may butas maghumol-humol kay malalim man doon sa dulo. Ayan o, masarap din dito magbabad guys.
Ayan ang dalawa. Si Jimson nasa malayo. Di ayaw niya maligo. Uh,
Ayan po guys, maganda naman po siya kaso nga lang mabato.
Mabato Beach.
So maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Thank you so much. Ingat po. God bless. And keep safe everyone.